Panalangin kay San Judas Tadeo, patron ng mga nasa gipit na kalagayan at imposibleng bagay. O maluwalhating apostol, San Judas Tadeo, tunay na kaanak nina Jesus at Maria. Ipanalangin mo akong labis na kaaba-aba, gamitin mo. Namamanhik ako sa iyo ang natatanging karapatang ibinigay sa iyo upang magdulot ng nakikita at mabilis na tulong kung saan mahigpit ang pangangailangan nito. Saklolohan mo ako upang makatanggap ako ng kaginhawahan ng loob at tulong ng langit sa lahat ng aking mga pangangailangan, pagsubok at pagdurusa, lalong-lalo na sa kagipitang dinaranas ko ngayon. Banggitin ang kahilingan. Ipagkaloob mong purihin ko ang Diyos kasama mo at lahat ng mga banal magpakailanman. Amen. San Judas Tadeo, patron ng mga nasa gipit na kalagayan, ipanalangin mo kami.